Ay, ang hirap mag-isip.
Bakit? Ano ba yung iniisip mo?
Ikaw,
Wow!
We, bakit ako?
hindi ka pa kasi nadidiligan.
Four, three, two, action!
Hindi! Walang bagong taon! Wala sa pamilyang to magbabago!
Wow! Parang alam ko yung pelikula na yun, ha?
Alam ko rin.
Wow! Oh, Charut, in English.
No! No new year! No family brand new!
Oh, ba't ang lungkot-lungkot mo? Di ba katatapos lang ng honeymoon nyo?
Wow! Paano kasi yan sa kanya? Kasing laki ng bote.
Wow! Di ba yun yung gusto ng mga girl?
Hmm, bote ng white flower.